Ako nga pala at si Allen, ang aking anak, ay magra-ride from Masbate City to Manila. So inumpisahan namin ang ride dito sa Mobo Port at sumakay kami sa San Jacinto na barko sa Coast Shipping Line. Dadaan muna ito ng Burias bago dediretso ng Pio Duran. Umpisa pa lang ng ride ay inulan na kaagad kami simula pa lang sa city hanggang sa Mobo Port. Around 2 a.m. ay umalis na ang barko. Sarap na sarap na si Allen sa pagtulog dito. Alas 6 pa nga lang ng umaga ay nasa port na kami ng Claveria. Ngunit natagalan kami dito dahil may hinihintay pa yata ang barko. Nakaalis ang barko dito mga alas 8 na ng umaga. Alas 8:18 nga at tuluyan nang nakaalis ang barko dito sa port ng Claveria. Ang binayaran nga pala namin dito per head ay 280 plus 30 pesos na terminal fee. 9:41 ng umaga ay malapit na kami sa pier ng Pio Duran kaya kami ay nagpi-prepare na, nagbibihis na. Natagalan pa bago tuluyan kami nakadikit sa pier.
Excited na yung tao. Excited na mag-bike. So baba na tayo guys. Thank you kuya. Ayun, ora magaling. So ayan na guys, oh, yung Port of Pio Duran. So ano na natin to? Kakanain na natin to. Baka makita naman dito natin si Sir Papika. Perfect ang weather guys. Kay alas 10 na, ganito pa rin ang, oh, walang kainit-init. Ang ganda ng biyahe namin ito ni Allen. Mataas daw ang saddle niya, mag-a-adjust kami. Ahon na, patikim ka agad. Guys, nakita natin si Binhor, Papika.
Yes. Good morning. Ingat kayo, ingat kayo.
Nag-race ito doon sa Esperanza.
Yan, Masbate Esperanza.
Kaya Masbate Esperanza, kaya kilalang kilala natin. So, nag-adjust lang ang anak ko ng ano.
Ay, anak mo to?
Opo, nag-adjust lang.
Ilan taon na to?
16.
16.
Nag-adjust lang ng kanyang saddle para hindi daw siya malaspag. Shout out sa mga taga ano, taga Pio Duran.
Pio Duran.
Ha?
Palapay Pio Duran.
Palapay Pio Duran. Nagduduwatlon din ata ito eh.
Yes.
Ah, ganun ta.
Oh.
Ikaw, nagduduwatlon ka na rin.
Triathlete tayo.
Triathlete na talaga. Sana all.
Pero ngayon, pahinga muna kasi may baby na eh.
Ah, sige. Ganun talaga.
Pahinga.
Oh, nagkita na naman kami.
Hi! Hello!
Nagudong ako dito sa iyo.
Opo.
Eh, sabi, busy ka daw.
Nag-ano, intramurals.
Run. Ah.
Oo, tapos nag-run ako, hindi nag-jump.
Tuloy na kami.
Manila? Opo, anak mo?
First timer.
Anak mo?
Ah.
Dad.
First timer.
Ay, medyo tayo, medyo.
<laughs> Si Mr. Papika. Kapag kasama mo siya, happy ka rin.
Yes. Okay.
Okay.
Bye tayo.
Umpisa pa lang guys. Puro na ahon.
Ngayon yung patikim sa amin. Umuubo na. Akala ko puro ahon, meron din naman palang lusong. Adjust siya ng adjust ng saddle, hindi niya makuha. Pawisan na agad guys. Sana all guys, nasasarapan sa ruta. Sabi sa anak ko. Namin pa sa ruta. Sasarapan ka pa niyan. Ay, kapoy na ako guys. Puro ahon. Whew! Pero lugi ko siya malalaspag to sa ano guys. Sa bag niya. Ang bag ko, nagawan ko na ng paraan na wag sa likod ko. Kung may ahon, siyempre may lusong. Dapat meron din. Hindi yung ganyang puro lang ahon. Bawi-bawiin mo rin. Grabing landslide dito. Nasa Ligaw na kami guys. Dito na kami maliligaw.
In 600 meters, turn left onto Diversion Road, Maharlika Highway.
Unang kain ni Allen. Alas, anong oras na ba? 12:26 guys. Kakain na kami.
Kaya mo, yung gikuan, di payo pa.
Polangui na tayo guys.
Pagkatapos nga namin kumain ay ginawa niya na ng paraan na ang bag niya ay mailagay doon sa harapan ng kanyang bike para hindi na siya mahirapan dahil malalaspag siya sa bigat ng kanyang bag.
Kung kanina guys, only ahon, ngayon only ano naman ngayon. Only patag naman ngayon. Polangui. Only patag tayo guys. Ayan o, kanina nag ano. Ngayon nagbawas siya. Oh. Oh, kanina nagdagdag tubig, ngayon nagbawas. CamSur na tayo guys. Punta kami Tanchuling Hospital.
Dito nga sa Iriga City ay nag-side trip muna kami sa ospital para makita man lang sana ang aking pamangkin at ang aking bayaw. Ngunit ayon sa aming napagtanungan ay maaga pa lang ay nakaalis na. Late na kami ng halos 2 oras.
Holy Cross Parish. Dito muna tayo.
Take the next left toward Nabua, Baliton Road, then turn left.
Refill tayong tubig, hindi tayo pinabayad. Aquastar. Traffic dito sa Santiago, Pili. Oh. Traffic na traffic na. Pili, Santiago. Ang haba ng traffic ah.
Turn left onto Tagbong Pili Camarines Sur.
Alin? Sa di na kita? Ah, nagano kita di? Ah, nagabike. Aw, matuod man gayod. Ah, di na kami gali oh, nagabike kami.
At pagdating nga namin dito sa Naga ay nag-film muna kami ng pang reels.
Turn left onto Almeida Highway.
So magto-turn left na daw kami, tinuturuan kami ng ano eh. Tinuturuan kami ng cellphone ko eh. Turn left daw. <clears throat> Sige, pasok. Okay.
Continue on Almeida Highway for 4 kilometers.
Ano, okay pa? Kaya pa? Kaya pa man daw. Ang tanong ako, ang tanong ninyo kung kaya ko pa. Grabe na aking mamina si kuya oh. Okay lang yan. Mga duha lang kadangkan, okay na yan. 4:35. Nandito pa lang kami sa part pa to ng Naga.
At dito sa part nga na to ay naligaw pa nga kami dahil nakapunta pa kami sa pinakasentro ng Naga.
Nasa sentro na tayo ng Naga.
Take the next right onto Padian Street, then turn right onto General Luna.
Ayun oh.
Nang napansin ko na naliligaw na nga kami ay nagtanong-tanong na lang muna ako para makabalik kami sa tamang road. Around 5:15 nga ng hapon ay nakakita kami ng Crispy King dito sa part pa ng San Fernando kaya kumain muna kami dito. At dahil nga sa naghabol kami ng oras ay kunting pahinga lang ay diretso kaagad ang takbo namin. Ngunit alas 8 pa lang ng gabi ay inabutan kami ng napakalakas na ulan dito sa parte ng Libmanan. At maswerte nga dito sa Mambulo Nuevo Market ay katabi rin ang barangay hall kaya kami ay nagpasyang dito na lang magpaalam na makitulog. At maswerte naman kaming napagbigyan ng mga barangay officials Kaya dito kami ay nagpalipas ng gabi.